Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Labindalawang kababayan natin mula sa Davao Oriental ang nakatanggap ng tig fifteen thousand pesos na livelihood grant sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Ang detalye ihahatid sa atin ni Jera Gomez.
Pinangunahan ng O V P Southern Mindanao Satellite Office ang ceremonial turnover of livelihood assistance sa labing dalawang panibagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees sa lalawigan ng Davao Oriental sa Mindanao. fifteen thousand pesos ang ipinagkaloob sa mga micro, small and medium enterprises o M S M Es mula sa bayan ng San Isidro, Lupon, Governor Generoso at Lungsod ng Mati. Ilan sa mga napiling negosyo ng M T D grantees ang karinderya, pagbebenta ng frozen products at street foods, maging ang pag-aalaga ng mga baboy. Isa sa mga nakatanggap ng karagdagang puhunan ang senior citizen na si Lola Amelita ng Barangay Badas sa Mati City. Pigiri ang kanyang napiling negosyo.
Nadaot man to siya ato, so nag nag-usab ko karon, naa ko'y isa nga anayonon pa. Kato ko nangadaot to pagka pagkamatay pagka katugan ning swine fever, hurot.
Kwento sa amin ni Nanay Amelita, agad siyang nagsumite ng rekisito nang napag-alaman ang programa ng tanggapan.
Lipay ko ay syempre. Sus, Ginoo ko, kadako na nagtabang sa amo aning kining fifteen thousand sa among kapobrehon. Malipay na mi ana. Mm. Anay dako-dako na nang tabang sa amo ah. Manghinaot ko nga magpadayon siya, magmalampuson ang iyahang mga programa.
Mula rito sa bayan ng San Isidro sa Davao Oriental, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Fishball vendor kabilang sa mga pinakabagong M T D grantees mula sa Davao Oriental. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.